So ayan guys, ngayon ay April 24, 2025, araw ng Huwebes. So andito ulit tayo sa Lutucan. Palagi naman pong nandito tuwing Huwebes itong mga bakang ito. 31 heads po itong lahat. So marami-raming mapagpipilian kayo. Ayan mga bossing. At saka guys, kapag nakabili kayo ng baka dito ay pre-deliver na po. Ayan, saka pre-tusok na rin kung patutusukan ninyo yung mga baka na nabili ninyo. Pre na po yan mga bossing. So ito guys, mga fattening malalaking baka. Ayan. Mga fattening mga boss. Ito ay, ang presyo nito ay mahigit 70,000. Maganda to. Ang katawan nito bossing, oh. Malaki. Matalaw. Ito naman maluwag yung katawan, ay ang balat niya. Maluwag yung balat. Ito pa bossing, oh. Ito naman mga boss ay 60 plus ang halaga nito.
Hindi yata rin di ay pakakabukod ah.
May malaking nakasama. Ito.
Kahit bata mo magula sa inyo. Nagit lang ako sa motor.
Yan kayo nakalpas.
Oo. Sabi ng babae, yan, nakalpas. Kaya nagtakbo lalo.
Wala pa 50 ang dalawa. Buhay naman po.
Marami din nagbabalak.
Hindi naman ako. Kung pwede po sa inyo ng ano.
Buhay naman.
Sabi niyo sa inyo 57.5 patatay. Ari bubuy naman ako. 56 niyo na lang.
56.
Hindi ka aabutin ng pira eh.
Magkano ka lang po sana? Yan kuya, yung dalawang nandiyan sa likod. Ayun yan. Yung isang yan, wala pa 50. Yung isa yung mahigit. Eh, back agad. Eh. Wala isa pa rin. Dalawa-dalawa mga bangka. Wait lang ako sa inyo.
Maluwag to, maluwag balat nito. Ang ganda. Maganda klaseng baka.
Ako, nakuha ko na ako. Ano? Dito ako ng level. Babalik ako. Dito na ako. Oo.
Dadali.
May naligaw dito sa grupong ito na malaki.
Ganito na ay hindi namin pangalan na rin. Ay, oo, dito baka ay. Hindi na nadali na. Balak-kalat ko ng pangalan. Tapos ang marami na
Opo. Ay, magkano ba po yun? Ay, opo. Mas mga ano, maganda din naman yung ba?
Saka isang 56 yun, patakba.
Opo, yung dalawa. 195 yung dalawa. Hindi po yung lalaki din eh. Yung isa.
Oo, malaki.
Oo, sige tatay. Ari nyo.
Tinusuka na nga doon eh.
Arigar niya, buhay naman ano. Kuha niyo salamat. 51, bibigay ko din. Hindi na huli mandaan. Kasi ko na lang po. Para naman yung may masabi lagi. 51. Buhay naman ano lang po yan. Ay magkano naman daw yung talagang pakay yung kaya. Buhay naman ano lang ha. Sige ha. Dali niyo muna po. Bago naman po ko.
Mapait naman po.
Kahit na, mamaya nag-alsahan niya.
Nakakalimutan ho namin magdala. Wala ho kaming dala eh.
Walang tali na rin wala sa bakaw.
Nakakalimutan ho namin.
Balik na lang po. Hindi kami babalik ulit.
Ay, baka sa Huwebes eh.
Oo.
Marami pa ho kayong bibili. Mga bike, mga kita pang bibili. Ay, tayo sa kukunin. Para may hatid mo, bibis kami ngayon.
Walang Babalik din eh.
Ilalagay naman.
Uy, walang problema. Ito na may lagi niya nang bibilan dito.
Kakahiya pa hindi kumain ng baka.
Maganda ilalaki pa
Ay, mahirap palaki ng baka pag hindi nakain.
Kaya hindi pa nakarating.
Kaya nga, oo.
Kaya lang ako kain.
Sold out. Nabili niyo na po ito?
Oo, binibili na niya.
Okay, kay Madam. Sold out na, ihatid na. Pre-deliver na po yan mga bossing.
Iwanan nila doon sa harapan, walang bayad. Wala sa amin ang pera eh. Hindi na kami nagdala. Ay, dalawa pe, deliver na kami. Oo, babayaran. Ang bayad na po nito pag-deliver. Free deliver.
Deliver na po mga bossing. Buhay na mano.
Dalawa na kuya.
Mababa, pero mataba.
Natara niya.
Bawas sa 60, mahigit. Bawas sa 60, bawas 60 yan. Mahigit.
Andoy? Pero ano kaya?
Hindi mo naman para makita dito.
Mga
Para makita mamaya.
request na. Sige, sige.
Mabilis ang paglaki para mabilis mapalitan ng lapit.
Oras na lang.
Lagyan natin bago pang ilaw. Sarado.
Ayan.
Kuya, nandun na lang tayo kuya.
Oh, kuya, hindi naman sa pag-ano, gusto ko rin lang magbawas ng baka. Yung nandito na, tawad naman po kayo. Kung nakikita di tayo diferensya. Ngayon hindi nawasan ko sa alang-alang para mabalik natin isa. 59.5 nyo na lang. Yun naman ho, hindi naman ho. Bawas baka lang po ito. Magaling po yung nakakabawas. Ang paninda ho eh, ano eh, may nabili naman. Diyan naman kayo. Hindi may tubo. Sa dami naman ho yan, sa iba na. Oh, libre na ho yan. Wala na kayong gastos diyan. Basta akong babayad nyo nila. Yun, sa palang, lilipat lang sa pangalan niya. Yun na lang. Lagyan mo na lang dito sa baba. Okay na po. 59.5 na lang.
Okay na.
Gusto niya naman ho, kuya. Sa tunay kuya, pagka may bili ako ito.
59.5.
Ibig sabihin ko nagdaan kanina.
Yo, pupunta pa rin, pupunta pa sa grada, ho. Marami ka raw baka nalagay, ba't hindi mo ako pinapatong sa baka?
Yeah, wow. Baka bakit kayo sa vlog eh?
Kung kay magat kang malalaki nabili na.
Wala na. 4K na eh. Yan na, lakad na mo yata tayo. Baka saan mo ba?
Magkano yung kaya, Kuya Ruel?
Tatanong natin. Aray, meron pa din, aray, malalaki natin eh, pare ka.
Oh, kahit kunin yung may pusal, yung bata.
Are, are, are. Hoy! Wait! Video mo naman si Nini. Nini, Nini, kaway ka din kay Ate Maro.
<laughs>
Nini!
Yeah, yun po, bata.
Mamimili po yan.
Mamimili. Nabili na to, kuya?
Oh.
Sold out na, bossing.
Sukin mo. Iba naman.
Sold out na, bossing.
Ano ba yung ginagamit pabor ka?
Balbagin na, balbagin.
72 na lang daw, bossing.
Ah, ito pala.
Yan. Lang.
Tutusukan lang, sige.
Magtitiga kayong dalawa, di pareho kayong tulig pag...
Hindi, ayos ho yan.
<laughs> Oo nga, eh, hindi ibig sabihin eh, hindi kaya mahal, hindi mura.
Hindi ako mapayatan niyo dyan. Hindi ho yan mahal. Hindi ko lang madaan sa masasabing mura.
Tama lang.
At baka ho, sabi ka niyo naman eh, porke akin eh, sabi ko mura.
Ay, hindi. Kaya nga nagtatanong. Eh, ang tanong ko lagi talagang, ayan.
Tama lang, nakalugal ang presyo natin baka. Mahirap po.
Walang kape, walang,
Oo, ramdam ko din ang pag-aalaga at ako yung nag-aalaga din, nagpapaalaga din ako ng baka. Kailangan eh, dapat eh, sadyang tutubo ng maganda ho ang mga mag-aalaga.
abay, oo nga. Ari naman sa 4 na buwan na ano kaya, pagkikitaan o ano?
Napakalaking hirap po niya. Abay oo, basta ho, ang depende ho sa pagkain.
Ay, oo naman. Basta magaling mag-alaga.
Pag ang pagkain ho ayos, hindi ayos ho ang pagkita.
Ay, kung bunot nga.
Ay, matigas ho ang paglalaman niya. Mahirap itaan.
Hindi, doon naman eh, maganda. Nakita mo kayong yung upaw na yun, doon ang dala noon.
Ay sige, padadala ko daw, walang alang sa inyo.
Mababa naman, di naman diyan.
Ay, hindi naman doon. Baka tingin mo may ulap na yun.
Digi diyan ho yung ano. Malala.
Mamala.
Mamala.
Ay, malala. Malala.
Ay, ba, hindi.
Ay, malala.
Ay, malala ang mga tao doon ng sakit sa utak. Aba, ay, talaga mamala nga kami.
Tatali ko na ho.
Di lang, kadami na na. Dito na sa
Yung isa yung isang mo nasa dulo, nasa dulo ng bayanan na yun.
Oo, ah, hindi ko.
Mahal ho yung WC ko sinasabi ko sa mga yan.
Kaya pala nakatago.
Oo, kaya pala nakabukod eh.
Tinatago nga yun.
Ano yung binibigay ko 68? Ay, di yan ho malaking payat.
Maro, galing akong Bicol.
71, ay 72 na lang daw ito mga bossing. 72,000. Out na po, bossing.
Ay, dapat nakabintan.
Hindi, talagang ano ah.
Dapat nakabintan ako pagtutusukan mo. Tingnan ko naman kung makita pa niyan.
Ano eh, nung dumating eh.
Ay, ba yung palapit gising?
Siya doon. Malaki na.
Isang balbakin.
Sold out na ito, bossing. Ayan na. 039. Nabili na po. Tusukan na.